Hello mga loves! Miss Sibak is here! Mga kalalabs, kung hindi ka pa po nakafollow sa aking page na to, please follow me. At ngayon mga kalalabs, isang paalala ko lang po sa aking mga kapwa creator, lalong-lalo na sa mga admin ng isang group. Mga kalalabs, bakit nga po ba napalo ang Naidz TV? Mga kalalabs, it is because of this. Ayan. Nabasa ko na to bago ako nagawa ng group pero nakalimutan ko lang talaga. So, admin or moderator na makapag-approve ng violating na content sa others natin ng mga kapwa creator, lalong-lalo sa mga members, ay madadamay sa pagpalo. Yun ang nangyayari sa Naidz TV mga kalalabs dahil doon sa mga challenge na aking mga na-approve dahil minsan mabulk ko po yung pag-approve, minsan isa-isa. Pero sa ngayon, inisa-isa ko na po ang pag-approve. Minsan matagalan ko sa pag-approve dahil isa-isahin ko na po dahil yan nga pong nangyayari sa nagawa ko last time. Kaya napalo ang aking Naidz TV. It is because na bulk approve ko. Tapos bigla kong nakita ang mga challenge ng towel challenge, caldero challenge. Yun yung nakapagpapalo sa Naidz TV. Kaya kung baguhan ka po dito sa aking page na to, Miss Sibak, ay i-continue ko po ito habang nakapalo pa po ang <laughs> aking Naidz TV. Mga kalalabs, kung gusto niyo naman po ay pang good vibes, nandyan po ang aking Sassy Chance. Mga kalalabs, pwedeng pwede niyo po ako ipalo dyan. Kung mga stress kayo, pwede naman kayong manood doon at pwedeng pwede rin kayong makapag-remix sa akin doon. Mga kalalabs, thank you so much sa palagi niyong pagsuporta kahit oo nga, masakit or medyo nawalan ako ng gana nung napalo ang aking Naidz TV. Matagal po ang palo ng Naidz TV pero it's okay. Continuous pa rin po akong gumagawa ng content doon para makapagbibigay po ako sa inyo ng mga tips or ideas. Then, dito rin po sa aking Miss Sibak. I hope you always support me kung <laughs> nasaan ako. Thank you so much mga kalalabs at ingat-ingat na lang po sa aking mga members na be vigilant po sa inyong mga sinishare sa group dahil minsan ang admin or moderators ay lalong-lalo na matambakan po ng shares, hindi na po maisa-isa, so magiging ano na lang po tayo, mapagmatsyag sa bawat nating galaw or mga ginagawa sa ating mga group dahil yan po ay palaging sinasuggest ng ating lolo na mag-join sa group para makahakot po tayo ng mga audiences, makabuild po tayo ng isang community para makatulong din po sa ating mga content na ginagawa na ma-share natin ang ating mga content doon at magkaroon po tayo ng friendship sa ating mga kapwa creator. So yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs. I hope isang pagpalambing po sa inyo na huwag niyong kalimutan, Miss Sibak, Ay doon po ako nagpapatuloy ngayon sa aking pang tips and ideas sa mga kapwa kong creator habang nakapalo pa po. Kung tatanungin nyo po ilang days ang palo ng Naidz TV, 90 days. <laughs> Ganon po. <laughs> 3 months po ang palo ng Naidz TV. Pero it's okay. Ang hirap ibangon pero and still recommended pa rin naman ang aking account pero wala na siyang earnings muna. But it's okay, hindi naman po talaga medyo masakit sa akin dahil may trabaho din naman ako. Nag-e-enjoy din po ako sa paggawa ng mga content. So, mga kalalabs, I hope masuportahan nyo rin po ang aking Missy Box. Thank you for watching.